Setyembre 13 dito po sa Purok Guyabano ng Barangay Manacsac. At meron po tayong makakapanayam. Andito po tayo sa kanilang tahanan. Magandang hapon, ate.
Gandang tanghapon din po.
Ano po pangalan niyo, ate?
Christina Sumawang.
Christina Sumawang. Ayan. So, nabalitaan po namin, naging malangaw daw sa lugar niyo. Tama po ba?
Malangaw nga po, tapos kahit na sa gabi, karami pa rin langaw sa kulambo.
O, kailan po ninyo unang napansin na naging malangaw sa lugar ninyo?
Pangatlong araw na po ngayon.
Pangatlong araw na. Opo. So, natatanaw ko po rito sa banda ron, yun po ba yung poultry?
Opo.
Sa tingin niyo po ba nanggagaling doon yung langaw?
Nagagaling po siguro yun dahil kasi lalo na pagka dumaan yung kwan, yung truck ng panghakot sa manok, eh, maraming <laughs> langaw na sumusunod.
Naghahakot na po ba sila ng manok palabas?
Malapit na po silang mag-harvest.
Malapit na.
Opo.
Hindi pa naman nag-harvest.
Hindi pa po.
Malapit pa lang.
Opo. Pag ganyan po, pagka yung malapit na silang mag-harvest, maraming langaw. Na isasahog pa sa <laughs> niluluto.
Opo. So, yung po bang langaw, eh, hanggang dito lang naman sa Purok Guyabano?
Kalat po.
Kalat sa buong barangay?
Kalat.
Kalat? O sige po, maraming salamat, ate.
Magandang salamat din po.
Dito pa rin po sa Purok Guyabano, sa Barangay Manacsac, at meron pa tayo isang makakapanayam, si Norman Valdez. Magandang hapon, Norman.
Magandang hapon din po.
Dito po ba sa lugar niyo, eh, nakakaranas din po ba kayo ng malangaw na kapaligiran ngayon?
Opo, sobra nga pong langaw pagka malapit na pong harvestin sa poultry. Yun po. Sobrang dami pong langaw. Halos pagkakain po eh, halos di ka makakain ng maayos. Tapos matutulog po sa tanghali ng... Ako po eh, panggabi po yung duty ko, matutulog po ang tanghali, hindi rin po ako makatulog.
Bakit po?
Nang dahil din po sa langaw kasi nga po eh, dapo ng dapo, nadapo sa muka. Kung di po magbabalot ng kulambo, hindi ka po makakatulog eh.
Ayan. Buong maghapon ba malangaw?
Opo, kahit gabi nga po meron pa rin.
Kahit gabi?
Opo. Basta masinag po yung ilaw.
Hindi.
Meron at meron pa din pong langaw.
Ayun. Kailan pa po naging malangaw muli?
Nung ano lang po yan eh, Nung nagsimula po yan nung Adjace.
Ajis.
Opo, dumami na naman po yung langaw hanggang ngayon po.
Ayan.
Basta malapit na pong harvestin yung ano, poultry nila.
Basta't malapit na.
Opo.
So nagtatagal ng ilang araw yung malangaw na kapaligiran dito po sa barangay nyo?
Hanggang makaharvest po, hanggang makapaglinis po sila ng poultry, hanggang ganun po.
Tumatagal ba ng 10 araw o higit pa?
Higit pa po ah.
Higit pa.
Opo.
Ayan.
Kaya mahirap po dito pagka ano, kailangan po eh, pagkakain ka, paypayan mo pa yung pagkain mo.
So ganun ginagawa nyo.
Opo, mahirap.
Ayan. O sige, maraming salamat, Norman.
Okay po.
Nandito naman po tayo sa Purok Mangga, Barangay Manacsac pa rin. At isang ginang ang ating makakapanayam. Magandang hapon, ate.
Magandang hapon din po.
Ayan. Ano pangalan po ninyo, ate?
Jennifer Abad Agustin po.
Ayun. Tatanong ko nga po, malangaw po ba sa lugar nyo?
Opo.
Gaano karami yung napapansin mong langaw? Pakikwento nga po.
Marami naman po kung kuwan, lalo na po kung bagoong po yung ulam namin, sobrang rami po.
Pagbagoong.
Opo.
Bakit? Ano po yung napapansin ninyo? Dumadapo sila?
Opo, dumadapo po.
Ay.
Hindi ka po makakain 'pag maraming langaw.
Pag ba binuga mo, andyan ba ulit?
Opo.
Pabalik-balik?
Pabalik-balik po.
Yung kailan pa po naging malangaw dito?
3 araw na po, eh, 'di napapansin ko.
3 araw na.
Opo.
Opo. Yung unang nakapanayam namin, sabi, basta raw malapit na raw mag-harvest, malangaw dito.
Opo, ganyan po.
Tama po?
Opo.
Ganon din po dito sa Purok Mangga.
Opo.
Ayan. So, pag sa gabi, baka wala na langaw.
Marami din po. Marami din po.
Marami pa rin.
Opo. Pinapat
Umaga, tanghali, hapon, gabi, malangaw.
Opo. Opo.
3 araw na.
Opo.
O, ay ano pong ginagawa nyo?
Pinapatay po ng mga anak ko.
Ah, pinapatay yung langaw.
Opo.
Kaso hindi nauubos.
Hindi naman po. <laughs>
Ayan. O, sige po, maraming salamat.
Sige po.
Dito naman po sa Purok Kaimito. At isang lola ang ating mga kapanayam. Magandang hapon, Lola.
Magandang hapon naman.
Ano po pangalan ninyo, Lola?
Eh, Felicidad Asuncion.
Felicidad Asuncion. Tatanong ko lang po kung Napapansin niyo po ba yung malangaw sa napaligid dito sa lugar niyo?
Ay, nako. <clears throat> Marami, ilang araw na nga. Katulad kahapon, nag-birthday yung apo ko. Eh, di dyan sa labas nagkainan. Nako, eh, hanggang kumakain, bugaw kami ng bugaw na gano'n at maraming <laughs> langaw na dumadapo.
Oh.
Ewan ko kung bakit saan nanggaling naman na yung mga langaw na yun.
So,
Dati wala naman eh.
dati wala naman.
Mm. Ngayon eh,
So, mga ilang araw na po?
Meron, baka meron na sigurong isang linggo siguro yun.
Ah, isang linggo. Oh, so po.
Mm. Dahil kwan eh, nung pormero, isa-isa pa lang. Eh, may langaw, sabi nga namin. Di dati wala eh.
Ah,
Ngayon eh, dumadami.
dumadami.
Mm. Kaya, eh, ba't kaya eh, sabi nila nagha-harvest daw dyan yata.
Sa poultryhan, malapit dito sa inyo, dito sa barangay, no?
Mm.
Ah,
Eh, kuwan naman yun eh. Na yun ang napansin ko eh. Pagka nagha-harvest sila, taga nagkakaroon ng dahil langaw, eh, hindi naman nila pinapansin noon.
ayun. Kapag nag-harvest talaga, nakararanas po kayo ng malangaw na kapaligiran.
Oo, ay, oo, masyado. Kaya pag kumakain kami, kahit dyan sa loob, may pamaypay kaming ginaganyan namin.
Mm.
Dahil sa langaw.
Kahit na anong oras, kahit sa gabi.
Mm. Kahit gabi merong langaw.
Ayun. Maraming salamat po, Lola.
Ay, ayos yun.
Yung harang nila sa langaw eh.
Ay, may pangharang ba sila?
Oo.
Kasi yun, baka may
Mainit, baka sira na naman.
Ha?
nakakuha na naman yung mga langaw.
Oo nga, umaatake doon nga sa amin, karami.
Sa baryo nga din eh, kahit kumakain ka.
Kahit na gabi.